Guys, paano nga ba malalaman kung babae o lalaki ang angel fish? Okay, so yan yung comment ni Yobamp na sasagutin natin ngayon. Welcome to Jerry's Aquatics. Okay mga kapisda, at pangungunahan ko na kayo. Hindi ako masyadong marunong mag-drawing pero gusto ko lang sketch at isulat dito sa whiteboard para mas makita nyo kung ano ba yung pagkakaiba ng babae o, o lalaki ng angel fish. Una mga kapisda, dodrawing muna tayo ng uh, male or yung lalaki na angel fish. Okay, so ayan mga kapisda, kunyari ito yung lalaki na angel fish. So ayan, male. Then, drawing naman tayo yung female. Okay, so ayan mga kapisda, kunyari ito naman yung female na angel fish. Okay, so ayan mga kapisda, ang unang mapapansin nyo dito sa drawing ko ay hindi maganda. <laughs> So ayun, uh, gusto ko lang sketch para mas maintindihan nyo. Okay, ito kasing female, uh, male natin. So ayan, kung mapapansin nyo, yung body niya, number one, yung body. So ayan, yung body niya medyo malaki na pabilog. So ayan, medyo pabilog yung katawan ng lalaki. So yung female naman, medyo angular. Kumbaga parang medyo patantsulok siya. Angular, yan. Then, ito, yung medyo circular. So, yan. Circular. Yan yung number one na mapapansin nyo. So, ito kasi ito yung mga mga pins niya. Ito, yung tinatawag na ventral fin. So, yan. Ito yung ventral fin nila. So, yung number two sa ventral fin. Ventral fin. So, yan. Sa lalaki, mga kapisda, yung ventral fin nila, so mapapansin nyo dito sa pinakadulo, meron siyang parang fork. Kumbaga, parang medyo hiwalay yung pinakadulo nung ventral fin. So, yan yung una nyo mapapansin dito sa fin nila sa harap. Then, yung sa female naman, so yan, pahaba lang sila. Pahaba lang na ganyan. So, yan yung number two, yung ventral fin. Then, yung pangatlo, mga kapisda, na madaling tandaan at madaling makita, yung pinaka-forehead nila or yung pinaka-ulo. So, dito kasi mapapansin nyo mga kapisda, yung pinaka-ulo ng lalaki ay merong humps. So, ayan, yung number three natin, yung bump Yan. Bump head. So yan, tinatawag na bump head. Kasi mapapansin nyo dito, parang meron siyang humps na nakaalbok dito. Then yung sa babae, plain lang siya. Parang diretso lang siyang ganyan. Yan, diretso lang. So yan, mapapansin nyo naman, diretso lang. Then yung lalaki, merong ganyan humps. So yun lang mga kapisda, yung tatlo na yon na madaling tandaan para ma-identify natin kung ano nga ba yung babae o lalaki. At yun, pasensya na kayo sa picture. Pero sana uh, nasagot ko yung comment ni Yo Bump at para na rin sa kaalaman ng iba. And guys, ang angel fish nga pala ay lumalaki siya ng hanggang mga six inches. So yan, six inches yung pinakahaba niya. Then eight inches naman yung pinakataas niya, including or kasama yung mga pins niya. Yon. Then mga kapisda, kung magbe-breed naman kayo, ah, kailangan nyo silang intayin ng mga siguro nasa, sa, nasa loob ng six to twelve months. Yan, pwede nyo na silang i-breed. Then pwede naman silang, pagka nag-start na silang mag-breed, ah, pwede naman silang i-breed mga ten days hanggang two weeks yon. Pwede nyo na uli silang i-breed. At ang lifespan naman mga kapisda ng angel fish ay tumatagal ng hanggang ten to fifteen years. Okay mga kapisda, at sana naintindihan nyo yung drawing ko. <laughs> Yan. At sana may napulot kayo na tips at ideas. Okay mga kapisda, hanggang dito na lang. At kung hindi ka pa nga pala nakaka-follow, ay pakipollow na lang para ma-update ka pa sa susunod ko pang mga video. Then, kung may mga tanong ka ay pa-comment na lang at sasagutin natin yan batay sa napag-aralan at na-experience ko na rin. Okay mga kapisda, happy fishkeeping!